As SB19, nandito ako as Stell, but dala-dala ko po yung brothers ko dito sa puso ko. Sir Jem naman, nagpapaiyak eh. <laughs> Hindi, sobrang happy lang po ako na binigyan ako ng ganitong klaseng opportunity na ma-share yung skills ko, yung talent ko, yung dance kong ganon-ganon. I love you too so much, forever and ever. Bukod po sa pag... Ah, pustahan tayo, tatay ko yun. Dad, are you there? Tatay ko ba yun? Paano nakapunta yung tatay ko dito? Walang visa yun eh. But yeah, kaya rin ako nandito dahil ang sarap balik-balikan ng mga kababayan natin dito. Like, this is my third time. Hindi, joke lang. This is my third time here in Bay Area and walang nagbago. Mahal na mahal niyo pa rin ako. At wala rin nagbago dahil mas minahal ko kayo. Grabe siya makasigaw, oh. Single ka po ba? Oh, taken ka na pero kinikilig ka pa din. But tulad nga po na sinabi ko, sobrang nakakatuwa, ang saya sa puso na nakakabalik po ako sa ganitong klaseng lugar. Kasi ang lamig-lamig dito. <laughs> Sa Pilipinas, apakainit. <laughs> Tsaka, ay, baka pag niyakap mo ako, mas mag-init tayo. So okay na yung ganito kasi may electric fan sa harap ko. Thank you, Star Media. Hindi ako natutuloy sa sinasabi ko kasi. Thank you, Star Media. Hindi ako natutuloy sa sinasabi ko kasi. Ang daming... But yeah, na-enjoy ko yung mga ganitong klaseng moments where I can perform, where I can explore and share my skill, my talent, my voice sa mga kababayan natin. And ayun nga, wala na akong masabi. But this next song, sana po magustuhan nyo. Isa to sa mga kantang nagbigay rin sa akin ng inspirasyon.